Hello guys, kumusta po kayo? So, ito po ang kuan, kinabuhi sa abroad. Dako kay sweldo pero ang trabaho po perting daghana kaayo. Sige lang tagdaro ani. Nya, ang atong income mahawira na to, lupa na din sa Pilipinas. Pastilan paita. So, mao ni akong trabaho ron. So, daghan kay trabaho. Gamay na lang ni, guys. So man. Sus, naa pa ko'y labhonon, naa pa ko'y piloon, pastilan. Uli ko Pilipinas ni matulog ra gyud ko. Tulog ra ko kaon. Aron mabusog. Kapoy kay ning ularawon ta eh. Ay, kita ra isa magtrabaho. Yon. Humana gyud na akong pilo ang mga kuan saplot. Ihatod na to dito sa tag-iya ni. Ito na sa sala. So, meron. Ya, maglaba pa ko. Ah, ana nang kinabuhi nato dire. Lah, wala pa ko kaabreg ka ng suga sa gawas. Yan ta, guys. Sulod ta diri dapita. Ang kuan wala pa suga. Wala ilang balay. Wala man no imata dire noon. Oh. Ano ta diri sa kuan. Kasulod. Hatag na to ning ilahang saplot diri. Ako diri sa kwarto sa akong lola oh. Sulod ko kay akong gisubay kay niingon daw wala day punda niya karon gibutangan naman din nilag punda pastilan. So magawas na ta. Ay, oh, nara oh, gibag-o nila ang ilahang katre. Gwapa kaayo. Wala pa na foam, giorderan pa na ilang foam. So mao ni akong gihipos diri ganina oh, perting daghana. Yana, pagkahuman naa pa kana tanang kabinet, sulod ana sinina, ibalhin na ko na dito sa pikas. So akong kuhaon diri ang gatas. Ara akong gatas, kuhaon na ko na, dal-on na ko na og kuan kusina. Gatas na po itong dalon, guys. Adto na po ta og kining kusina. Nani jud yung kinabuhi diri sa OFW. So wala man akong amo karon, di may nang bulak-bulak ko.
So, mo na ko butang sa gatas. Ako pa tong balikan tong duha dito ka buok. So, mao ni pwesto diri sa oh, parte pa lang kalata. May gali kay nahugasan na nako ng uban. So, eh, kuan na lang na ang uban. I-arrange na lang, i-clearing na lang unyang gabi eh, ining dayong tulog na ako. Mao ni akong sampayanan diri. O, nagira pa na dara kay bag-o ra man mi nangabot gikag bakasyon sa Saudi. Pag abot diri, naggira ang balay. Naggira pud ang kuan. O, labhonon nako. Kanang duha ka box ako pa nang i-arrange. Kay wa pa na gadasok akong trabaho kana dara, labhonon pa na. To, tapos naa pa dito sa sulod sa akong washing, akong kwarto medyo nahinlo na gamay. Oh. Maadto ta karon sa oh, na akong sala oh, diri sila magtambay permanente. Mao na ilahang sala. Ilang tambayanan. Nya kung nakagbisita, magtabok-tabok na sila. Wala nila gipatay ang TV. Mora na. Simple lang balay sa akong amo, guys. Gwapa ang carpet oh. So maadto ta sa kay pasigaon nako ang suga kay wala man akong amo. Layas man sila. Itsura diri sa gawas. Oh. Kana dito sa second floor, kana two story man na ang nagpuyo diha ang iyahang anak nga lalaki. So ang iyang inahan na naghanap ang kamera kay kuan naman. Oh. Mag-adto ta dito kay atong pasigaon ang suga. Suroy ta diri. Ana jud ning kinabuhi nato sa abroad pa more. Sige pa more. Aywa. So naa sila kabayo. Oh, mahal ba kay ning kabayo? Oh, 2,000 kay ng kabayo ana. Ang kabayo ah. May sakyan na to ni kay wala mang tag-iya. Ato ni sakyan, guys. Diri. Bibi kay atong padaganon. Ay, ay, ini kadaog sa kuha. Bibi kay ito ni baratan kay. Oh. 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 Gubay. <laughs> Oh. Kadaog man na siya nako. Atong tasulod kay masakpan ta. So mao ra to ang update karong adlaw. Kit kayo ang kan oh, plastic.
So, mega love shout out sa mga viewers ko around the globe. Last video ko na to kasi uuwi na ako ng Pilipinas. So, yung mga OFW nandito, laban lang hanggang matapos yung kontrata. Huwag kayong mag-alala, ganyan talagang buhay natin. Pagdating ng panahon, mag-ipon ka lang para pag uwi ng Pilipinas, may negosyo kang maitatayo kung gustuhin mo. So, dyan lang magtatapos ang ating update ngayon. Maraming salamat po. See you on the next live. I love you all, mga viewers around the globe.